Dumulas. <laughs> Hindi ko alam, ako hindi ako marunong talaga lumangoy. Sabi ko sa inyo. May, wala namang halang eh. So ayun, may gumagawa rito. Hindi naman ako sinisita kasi baka mamaya bangka naman. Ah, ito na siguro yun. Kasi ito yung nakikita ko dun eh. Pero, san, san lugar siya? Ah, di ba ka dito? Sa side na to. Grabe na! So pagkaganto kayo, be, huwag kayong tatalon. Kasi baka may pagtalon nyo, bigla kayo madulas. Baka Welcome to Cambodia, guys. Ayan. Sobrang ganda. Amazing. Look, the seahorse. So big. Oh, look. I love it so much. Da. So mamaya samahan nyo, pupunta tayo dun sa ano, Ko Loring ha. Sabi sobrang laki. Dami. Ah! Oh my God! Kalaki masyado. So, medyo may mga crack-crack na yung other parts niya. Pero siguro matibay na.
Symphony. Symphony. Sweetest melodies fill up the night. We're living in a sugar rush symphony. Sweetest melodies fill up the night. We're living in a sugar rush symphony.
Spicy.
Sugar rush, let's dance in delight. Sugar rush, under neon lights. The sugar rush, let's dance in delight. Sugar rush, under neon lights. The sweet symphony. Symphony.
So, ito yung sinasabi ko sa inyo, guys. Yan. Paghapon, four o'clock, pwede tayong sumakay dyan. Lilibutin natin yung pinaka, ano na yan, river na yan. So, ngayon, close sila. Ayan, no, makikita nyo close. four o'clock kasi nag-open sila. Para makita natin yung sunset. So, ito guys, oh, ang ganda, oh. Tapos may nakasakay na kotse. So, yun guys, halika na. Tara na. Punta na tayo. Sasakay na ako.
So, dito na ako, nakalabas na ako. So, mag-aantay na lang ako ng tok-tok.
So ito mga be, at I decide na lang talaga na maglakad guys kasi ang hirap sumakay. So ayan, actually nauna na si ate kasi malapit na siya sa finish line. Charot. So ayan guys, so naglakad na lang talaga ako guys kasi gusto ko ma-experience na lang habang hindi pa umuulan-ulan. So ayan guys, grabe, amazing.
Mm-mm. Yeah.
Sobrang ganda rito sa Phnom Penh guys. So ayan mga be, grabe, ang ganda. Tapos ang ganda ng parang ano nila guys, yung design nila guys. Ang ganda, ang lalaki. Pag nakita niyo in personal, grabe, sobrang ganda. So ayun guys, kung mapapansin nyo, naglalakihan yung mga building here in Phnom Penh guys.
Ganda, I love it.
Dahil because this na Phnom Penh is the capital city of Cambodia guys. So ayun mga guys, sa sobrang haba-haba ng aking nilakad guys. <laughs> Hindi ko alam kung saan ako magbubook nito guys. So ayan, naglakad na lang ako. So ayan, nakita ko na naman, ang daming green. I love it so much. So ayan guys, at ang inyong mama is lakad at lakad. So hindi ko alam kung saan ako dinadala ng aking mga paa. Char. So <laughs> ayan, sobrang dami ng mga car. I love it. So ayan guys, so ang inyong mama lakad na lakad guys. So gusto ko talagang lakarin buo lahat ito guys para mapagod na catch.
Lakad pa mo.
So ito guys, at medyo pagod na ang aking mga paa. Kakalakad guys. But anyway, I love it so much. Sobra ako nag-i-enjoy sa mga nakikita ko sa paligid. Ang daming car na lumaandar. Charot.
Oh,
So ito guys, habang hindi pa umuulan guys, nilulubos-lubos ko tong araw na to at gusto ko talaga mapuntahan yung mga pupuntahan ko today na sana hindi naman siya maudlot kasi mamaya-maya uulan na yan guys kasi medyo nagdidilim-dilim.
so ito habang naglalakad guys, libutin natin to. So may naispatan ako, magandang place to guys. Grabe, halos lahat na makikita nyo all white. Ang ganda. Be, tawid na tayo.
So yun guys, at tatawid na naman ang catch at ang dami na namang car. <laughs> So hindi ko alam ko talaga kung talagang okay lang ba dito tumawid. Baka mamaya bawal dito. But anyway, wala naman nakatingin. Gora na tayo guys. So ayun guys, ang ganda.
Oh, ang ganda.
I love it. So ayan guys, so napansin ko guys, ang gaganda ng mga nandito be.
Mm-hmm.
Naka, parang all white lahat. So dito guys, maganda rin yung park nila rito, maluwag, maaliwalas. Yun nga lang, dumidilim-dilim. So hopefully na sana hindi naman talaga umulan today, ayan. Kasi nararamdaman ko na na parang bubuhos na siya kasi sobrang bigat na nang dinadala niya guys. Kasi sobrang dilim na guys.
This is the Koh Pich City Hall. Ah, ang ganda ng City Hall nila, be, oh. Malamansyon talaga, be, oh.
So ito nga at nakakita nga tayo ng puting dolphins at puting mga kabayo guys. So first time ko lang talaga makita ng puting horse. So ayan guys, so I love it so much. So magpapicture tayo ng bonggang-bongga kasi first time ko lang makita ng puting-puting horse. I love it.
Hmm. So, dito tayo guys. Grabe. Ba't makikita rin? Ah, grabe. Amazing. Okay. This is the white horse. Yan. So, ayan, kung gusto nyo makakita ng puting, ka puting kabayo, pumunta lang kayo rito guys, sa Koh Pich City Hall. Makikita nyo, ayan, grabe, ang ganda. Ang ganda ng City Hall nila. Para ka lang nasa Paris, be. Ang ganda, oh. May mga upuan, pwede kayo maupo kapag nag-aantay. Pwede kayo mag-relax. Ang ganda ng place. Ang ganda ng ano nila. Mm-hmm. Ang ganda talaga ng City Hall nila, be. Nakaka... Nakaka-amaze yung makita yung ganda. Malinis. Oh. Kung ganito na talaga yung City Hall natin, be. Ang ganda. Sarap mag ano, magpahinga. Actually, maganda yung City Hall ng Cainta, ah. Oo. Pag nakita niyo, malinis yun. Malawak lang. Yun nga lang, medyo marami lang parking. Pero ang ganda. Be, ang ganda, oh. Oh. Ang ganda niya. So, pwede ka dito maupo. Kung gusto nyo, ng, ng secret. Kung may secret kayong dalawa, be. Ayan, naka, nakapalibot sa inyo ang mga halaman na green. So, walang makakarinig sa inyo, kayo ng dalawa. So, ito guys, ayan, tapos may ilaw, be, ang ganda, love it so much. Ang ganda rito. Ganda. Amazing. Be, grabe. Ano ba, open kaya tong City Hall na to? Ang ganda, oh, look. Alam mo, mga ganitong bagay ba, be, simpleng-simple lang sa akin, pero sobra ako na, na-appreciate yung mga ganitong kaganda. Ayan, oh. Oh, no water. Oh. Wala siyang tubig, be. Pero ang ganda. Grabe.
Wala siyang tubig pero sobrang ganda. Pag nalagyan ng tubig yan siguro mas maganda yun. Ah, be, ang ganda.
So ayan guys, at sobrang nag-enjoy ako guys ng bonggang-bongga. So hopefully sana nag-enjoy din kayo guys kahit napapagod na ang aking mga paa. But I love it so much. So ayun guys, at nararamdaman ko na talaga na parang bubuhos na talaga yung ulan na yan guys. So ayun guys, sobra ako nag-enjoy kasi sobrang dami na nakita kong mga grass. I love it. I love the green.
Gapang na lang talaga ako. Ay, ang ganda. Ah, sarap pakiramdam. Pero parang wala masyadong hangin pa ngayon. Baka natutulog pa si Haring Hangin. Magpahangin ka naman. At naiinitan na akech. Ayan. Actually, hindi naman maaraw guys. Medyo mainit lang talaga. May, wala, walang hangin. <laughs> Yun. So wala akong maramdaman na humahampas sa aking mga balat na hangin. But anyway, ang ganda. Ayan o. Ganda. Ganda ng place. Naglalakihan ng mga building dito guys. Grabe. Ang ganda. Ayan. Sobrang linis. I love the nature. I love the bridge. Anything. Char. So napagod ako kasi walang hangin. Nahirapan ako huminga. Char. Oh, mali po muna. So yun guys. Pahinga muna tayo, be. Sobrang napagod ako kakalakad, pero nag-enjoy ako. Ayan, na-appreciate ko yung ganda ng aking mga nilakaran. Yun nga lang, walang hangin, be. Magpahangin ka naman. Hangin, hangin, hangin. Kakaloka. Ang init. Hindi naman ma-, hindi naman maaraw, be. Okay naman yung ano, yung temperature ng, ng ano, ng araw today. Yun nga lang talaga, wala masyadong hangin. Na mainit po, pawis na pawis na aking dibdib. So yun guys, grabe, it's me Paul Laxa. Welcome, welcome to my vlog. So guys, for this video guys, nandito tayo sa Tom Putz City Hall guys. Ayun, makikita nyo, grabe, sobrang ganda, sobrang lawak. Ma-amaze talaga kayo sa mga makikita nyo. Ang ganda ng mga ano nila, parang mga chandelier. Chandelier ba ang tawag doon? O mga ano, poste na, basta ang ganda, parang mala-Paris. Oo. Ang ganda ng mga style ng mga ano nila, ng mga, mga lights nila paggabi. Ganda. Mm, grabe. Ma-amaze talaga kayo sa mga ganda na makikita nyo rito pag umikot kayo rito. Ang, ang sarap dito, be. Gusto, ganito yung mga gusto ko yung pag nagpapahinga kayo, nagre-relax kayo ng jowakers mo. It's up to you kung sino gusto mo kasama. Bahala ka. Maganda, be. Magre-relax kayo ng bonggang-bonggang chill. Kung gusto nyo magtumblingan, ayan, maraming damong green.
I love it. So, ayan. Gusto nyo mag-Chinese garter dito, maluwag, bonggang-bongga. Pwede kayong tumakbo ng, at tumalon ng sobrang lawak. It's up to you kung ang ganong kalayo ang tatalon ninyo. Bonggang-bongga talaga. Mag-Chinese garter kayo, magtalon kayo sa Chinese garter, it's up to you. Makakaano kayo. Makakapaglaro kayo rito ng bonggang-bongga. Ang ganda. Makapag-relax kayo. I love it so much. Kahit saan ako pumunta rito, be, ang daming ibon. Oo. Punong-puno ng ibon dito sa Phnom Penh. Ganda. Dami pala rito, ma, ang rami, ang rami nyo pala rito malilibutan dito sa Phnom Penh. Pag nag-ikot-ikot kayo at naglakad-lakad kayo, lahat makikita nyo maraming mga building na matataas. At iba't iba't, iba't ibang ano, design. I love it. O, ayan. Hopefully sana nag-enjoy kayo rito sa nilakad natin. Kahit napapagod ako. I love it so much. Konting tubig lang yan. Back to normal na ulit. So, ayan guys. Punta tayo Tok Tok be. Punta tayo dun sa Brown, what do you call? Brown Konokia Sugar. Punta tayo dun guys. So abangan nyo. Sobrang ganda rin ng place dun be. Isama nyo sa mga bucket list nyo, mga lugar na to guys. Grabe, mag-enjoy kayo. I love it so much. So guys, tara, tara na. Punta na tayo doon at magbubook na ake. Hopefully sana nag-enjoy kayo kahit napagod ako, kakalakad, nag-enjoy ang mga mata nyo. Kasi halos lahat na makikita nyo is green. Char. I love it. So yun be, at nagabang, nagkuha na ako ng tok-tok going dun sa location na pupuntahan natin. Antayin ko na lang yung tok-tok na uh, binook ko. So ayan be, o ayan o. Nag-book na ako. So, going na, papunta na siya rito be. So almost four thousand six hundred lang yung babayaran ko. So it's better na talaga pag mag-ano kayo rito, pupunta kayo sa mga gusto nyo puntahan rito, mag-book kayo ng hailing apps, itong pass app na to kasi talagang murang-mura. At doon sa pupuntahan nyo, kung magkano na yung amount na presyo, yun lang ang babayaran nyo. Mas mura ang ano ang pass app guys. Ayun o, kung makikita nyo, ayun o, four six. four six lang. Pero pag kumuha lang ako rito sa mga tabi-tabi rito at pupunta ako sa location, ang babayaran ko siguro almost mga six dollars. Ang laki ng diferensya, ga, be. So itong four six na to parang almost mga one, one dollars lang something to. So murang-mura. So yun. So mas maganda talaga mag-download kayo ng pass app kung kayo ay nasa Cambodia kasi ito talaga ang ginagamit dito. So ito na yata yung inaantay ko, two thirty fifty-eight. Ay, ito na nga. So ito na yung be, itong two thirty fifty-eight. Hello, Bong. So ayan, at nakasakay na tayo. So ganun lang. Pag nag-book kayo, dire-diretso na yun. Para makita nyo na yun.
So, tara guys, samahan niyo ko. Dahil pupunta na tayo doon, be. So, ang layo ng nilakaran ko para lang makatipid. Char. So, kasi nung nandun ako sa kabila is, magkano yung nagbook ako nasa nine. Tapos tatlong zero, I get. Kasi medyo malayo pa. So, ako naman, nag-enjoy naman ako kakalakad. Kaya, didiretso na tayo dun, guys. So, samahan niyo ako. Makikita natin yung bridge dun, be. I love it. Eh, ito na yata yun, be. Dapat pala nilakad ko na lang. Alo. But anyway, okay lang. So, yan guys. Malapit na tayo bumaba. Sobrang lapit lang ng ating pupuntahan. Kasi, so, yes. Round. So, sobrang lapit na ng pupuntahan natin, be. Kasi, pwede na rin tayo doon kumain. Kasi ang ganda ng view, ang ganda ng, ng lahat. I love it. Mag-iengganyo kayo sa ano. Dito ba tayo? So, ayan, be, medyo malapit-lapit na. Hinahanap ko na lang siya. Kasi hindi ko siya kabisado. Kaya ako gumamit ng pass up. Ah, ito. So, yun, be, nandito na tayo. Pero hindi ko alam yung pupuntahan ko. Titingnan ko dito sa aking, ano. Ito, itong, ano ba to? So, dito na tayo, be. Grabe, nakababa na tayo. Ang bilis. Bronco na kilid.
Bong, excuse me. Do you know the Brown Konokia? Noria? Brown Konoria?
Brown gonorrhea. No, the Kanaway.
Ah, there. Thank you. So, yun, be. So, sinabi ko lang Brown Konoria. So, hindi ko siya kabisado. Basta binasa ko lang. <laughs> Yung ganda, oh. So, hanapin ko na lang talaga yung lugar na pupuntahan ko kasi hindi ko siya kabisado. Basta sinabi ko na lang kay Kuya, doon tayo pupunta, doon, ay pupunta ako doon sa Brown Konoria. Baka ito na yon. O ba, ah, ito na siguro yon. Kasi ito yung nakikita ko doon eh. Pero, san, san lugar siya? Ah, di baka dito? Sa side na to. Pwede tayo doon kumain, de. Sobrang ganda, be, oh. Wow. Ang ganda. I love it. Ay, ba talaga architect dito, be? The best. Ang ganda. Gamit ang ganitong kutsilyo. Hindi talaga ako gumagamit. Pero dahil nga medyo sosyalin kasi, makasosyal tayo ng bongga paminsan-minsan. <laughs> Bakit pa kasi hinihiwa? Hindi naman kailangan hiwain to. ninety dollars na. Tsinelas lang yun, be, ha? ninety dollars! Medyo basa na yung naupuan ko. Ayan guys, sobrang lakas ng ano.